May dumating akong parcel guys. At ito yung mga gummies na in-order ko from Shopee. And i-unbox natin siya ngayon guys. I-haul ko kung ano yung mga napamili, napili kong mga gummies.
Hi guys! So eto, bubuksan na natin guys ang aking parcel. Matagal-tagal ako guys hindi nakapag-vlog kasi na-busy ako. Kasi <laughs> sinali ko yung anak ko sa pageant. Hindi ako nakapag-asikaso. Marami akong inasikaso din. Napaka, medyo napabayaan ko yung tindahan ko guys eh. Pero ngayon, ito naman, um, babawi ako dito sa store ko. Kasi napansin ko, halos wala na akong mga candies, especially gummies. Kaya ito, nag, nagpakyaw na ako ng gummies. And in-order ko to siya guys sa Shopee. Pagdating talaga guys sa mga gummies, sa shop, sa Shopee talaga ako nag-order or sa Lazada. Kasi makaka-order ako doon ng kung magkano lang yung budget ko and ah, hindi siya ano, mahirap kasi pag sa ano yung maramihan na. At least dito merong half kilo lang, one kilo lang. So, eto guys, dalawang batch to siya guys ng mga gummies. And um, ito kasi yung pinaka, sa isang shop, ito yung naunang dumating kaya i-shoot ko na agad. Ihahabol ko na lang yun. Pag dumating yung pangalawa, ah, sa other video na lang yun. So, ayun guys. Ito guys ay may mga bago. And itong shop pala nito guys, ay lagi ko na talaga in-orderan ng gummies. And ngayon, chinek ko, meron na naman silang bago na naman na style ng mga gummies. So, yun yung ipapakita ko sa inyo ngayon guys. So, huwag na patagalan, gusto ko na siyang i-unbox.
Guys, ang aking mic, kaya magvo-voice over na lang ako. So, eto nga siya guys. Na-open na natin. Natanggal na natin yung kanyang bubble wrap. So, etong box naman ay o-open na natin na para makita na natin yung mga laman. So, ayun siya guys. Dito, may nakalagay din na packing list. Andito lahat nakasulat kung ano yung mga in-order ko. Tapos, pinaglalagyan nila ng check para ma-make sure talaga na kung ano yung in-order ko, ayun yung laman ng box na pinadala nila sa akin. So, super trusted ko talaga tong ano na to, tong shop na to. So, ayan, let's open up na. And in fairness guys, itong kanilang bubble wrap ay napakakapal and may nakalagay din na fragile yung pinaka-tape na nilagay nila. And heto na siya guys, ang cute kasi mga bagong design nga siya ng gummies. So, iisa-isahin ko siya sa inyo guys. I-haul ko siya isa-isa. Pakita ko kung ano yung mga pinili kong gummies dito. So, bali seven pieces siya guys. seven pieces na klase siya. So, yung dalawa dito is dati nang meron sila nito. So, bali ang pinakabago dito is limang piraso, limang Klase ng gummies. Yun yung pinakabagong labas nila. So, unang-una guys, itong cabbage gummies. Ayan, super cute. Nakakatuwa, repolyo. Ayan, isa yan sa mga bago nila. Cabbage. So, as usual, andito may nakalagay yung kanilang nutrition facts, yung expiration date, which is twenty twenty-six pa, and yung name ng kanilang shop. So, ayan, nakalagay dyan, lahat dyan kompleto. So, ito siya guys. one thousand kilogram, one thousand grams, bali isang kilo yan siya guys. Ayan, super cute, nakakatuwa. So, ayun. Tas, ito yung pangalawang gummies natin guys, na isa din sa mga bago nila. Itong serpent. Ayan, bago din yan. Feeling ko guys, ano to, hindi to pang, ano, apat limang piso. Feeling ko pang five peso, pang limahan benta nito kasi malalaki siya. Ayan, sobrang lalaki niya guys at ang tataba niya. Tas, ah, nasa four, nasa third, approximately thirty pieces daw siya. Pero feeling ko medyo lagpas naman siya ng thirty. So, ayan, naka-post naman yung ano dyan sa screen, yung mga pieces kung ilan sila. And then, next natin guys is itong shrimp. Ayan, hipon. Nakakatuwa. Ang cute. Nakakyutan ako. Tapos na, ano ako, na-amaze ako. Ay, meron silang shrimp na gummy. Yung parang binalatan na siya na shrimp. So, eto siya. Ayan, pare-parehas din sila lahat guys. one thousand kilo, one thousand grams. And then next is itong puzzle. Ayan. Puzzle naman siya guys. Ayan, ang cute niya din. And one thousand grams din siya. Marami pang ibang klaseng gummies na bago guys. Pero hindi ko na kinuha yung iba. Kasi naglimit lang muna ako kasi mapapadami tayo. Meron pa akong in-order sa ibang shop. And then guys, next itong cherries. Ang cute din ito guys. At ayan. Sugary siya guys na pagkagamis. Ayan, may mga sugar lang siya. So, cherries. Another one thousand grams na gummies. And then itong last two guys is meron ako dati nito sa mga nakapanood. And ito mabenta din talaga siya sa akin. So ito naman yung ah, three D ata to. four D. four D ba tawag nito? three D gummies. Fruit gummy. Ayan. Ang sarap kasi ng lasa niyan guys. Maliliit lang siya pero ang sarap-sarap niya kaya bentang-benta siya sa mga bata.
Ang bentahan ko pala nito guys is apat limang piso.
And then the last one guys is itong fruitcake gummies. Pero as you can see, <laughs> nagulat ako dyan guys. Kasi meron pa pala ako niyan. Pero konti na lang naman. Pero medyo matagal kasi siya naubos. Eh, nakalimutan ko nga pala yung ganyang klase, yung dating fruitcake, iniba na nila. Ayan, nawala na yung dati. Pero sa picture kasi nila, yung pinakauna-unang ano, itsura ng fruitcake gummy nila is hindi ganyan. Hindi nila binago yung picture. Kaya nakalimutan ko na wala sa isip ko. Yun pa din yung kinuha, kumuha pa rin ako. Dapat pala ibang klase na lang ng gummy yung kinuha ko. Instead na yan. Pero sana, ayun, mabenta ko pa din siya. So, i-try push lang natin. Okay lang naman kahit matagal guys, mabibenta at mabibenta ko yan. Ayan. So, ang tagal pa ng expiration date naman guys, twenty twenty-six pa. So, yun lahat guys ng mga gummies. Diba, ang cute nila, mga bago sila. Um, yung susunod ko guys na, ay yung next, meron pa akong next batch na gummies na paparating. So, ito nga, sabi ko kanina, ito yung unang dumating. So, ito lang muna yung ipinakita ko sa inyo. Yung sa susunod is yung may mga magagandang packaging. Yun naman yung sunod ko na i-haul. Kung gusto nyo mag-order guys, ilalagay ko yung link ng shop nila sa description box and i-visit nyo na lang para makapag-order kayo. So, yun lang guys. See you on my next vlog.